Hi guys, so ngayon guys, ang pag-usapan natin dito, dahil marami akong nababasang nagagalit na naman kay Techram. Doon sa sinabi ni Techram na si Lhordy ay parang naging, parang lang naman, parang naging aso. Alam nyo kung bakit sinabi ni Techram yun? Nakikita nyo din naman siguro kung anong ginagawa ni Lhordy. Kaya bakit tinawag siya ng asong ulol? Kasi kahol siya ng kahol, tapos yung mga sinasabi niya ay wala namang mga katotohanan. Tingnan nyo, tinanong siya nung sa live nila DC, tinanong siya, nakipagkarerahan ka daw. Confident kayong sagot niya. Di ako napagkarerahan. Ba't ako makipagkarerahan doon? Oh. Sino hindi tatawagin aso? Kahol ng kahol. Ang mga sinasabi walang katotohanan, napakasinungaling na bata. Alam niyo kung bakit sinabi ni Techram na naaawa siya sa sitwasyon sa bata na yan? Naaawa siya dahil sila nga, grabing protekta nila sa bata na yan para hindi lang mailabas yung tunay na kasamaan ng mga ginagawa niya. Tinatakpan pa rin nila yung mga ginagawa niyang mga kasamaan, hindi nila nilalabas sa social media. Ang lahat lang ng pinapakita ay mabuting bata, mabait na bata. Yan yung laging pinapakita nila. Pero ngayon, dahil siguro na-challenge na rin sila sa mga sinasabi ni Dave. So, unti-unti na rin natin malalaman yan. Siyempre, naaawa sila dahil si Lhordy lang mismo ang nagpapababa ng pagkatao niya. Siya mismo ang nagsira sa sarili niya, hindi ang Manalastas family. Paano niya sinasabi na sinira ng Manalastas family yung sarili niya? Diyos ko, doon nga pa lang sa video mo na sinasabi mo na handa ka na na magsasalita ang Techram family. Dahil totoo naman, o di ba? Ikaw ang nagsabi niyan. So, lahat ng mga sinasabi ng mga Techram family, inamin mo na na totoo. Kaso lang, ikaw putak ka ng putak dyan, kahol ka ng kahol doon sa live, pero yung mga sinasabi mo, hindi mo pinag-isipan ng mabuti kung tama na ba yun ang mga sinasabi mo. Kaya, naaawa si Techram sa'yo talaga. Hindi lang si Techram, kundi lahat ng mga Manalastas family, naaawa sa'yo, Lhordy. At siyempre, si Tatay Techram, nahihiya siya. Nahihiya siya na, siyempre, lahat ng mga pinakita ni Tatay Techram sa social media, sa YouTube, ay ikaw ay isang mabait na bata. Ikaw ay isang napakasipag, napakabait. Pero yun pala, sa likod ng lahat ng mga tinatakpan nila, para lang maprotektahan kang bata ka, ikaw pala ay isang balasubas nga bata. Hindi ka lang ordinaryong ahas ngayon, kundi isa ka ng anaconda. Grabe kang bata ka.
Anaconda ka na, hindi ka na ano ngayon, simpleng ahas, anaconda ka na. Kahol ka ng kahol dyan, pero hindi ka makaharap sa kanila personal. Diyan ka lang malakas dahil nakapaligid sa'yo yung mga wakwak. Diyan ka lang malakas. Pero kung totoong may panindigan ka sa mga sinasabi mo, harapin mo sila. Kung totoo yung mga sinasabi mo, ba't ka mahihiya sa kanila magsabi? Di ba? Lahat ng mga bagay mo na nandoon sa kanila, sapatos, mga damit, na mga mamahalin, mga kung ano-ano pa yon, hindi mo nga makuha-kuha doon dahil nahihiya ka, dahil wala kang mukha na maiharap doon. At ikaw yung batang napaka-ungrateful dahil lahat-lahat ng mga bagay na wala sa iba ay nasa sayo na. Pero napaka-ungrateful mo pa rin dahil materialistic ka, hindi ka satisfied sa kung anong meron ka. Siyempre bilang isang magulang, pinapakita sa'yo yung nakipagkarerahan ka. Hindi ba matatakot? Kaya sabi ni Tatay Techram, kinalabutan siya sa ginagawa mo nakipagkarerahan ka doon kasi baka mamaya isang ganyan lang may mangyari sa'yo. Anong ano doon? Malaking problema yun. So bless ka pa rin ni Lord dahil sa mga kasinungalingan mo, pinoprotektahan ka pa rin ng Lord na walang mangyari sa'yo. So yun lang. Sana darating yung time, Dave, na maging ano ka, grateful ka sa lahat ng mga bagay na meron ka. Ang daming mga bata na walang mga damit ngayon. Daming mga bata na walang mga ganyang mga sapatos. Pero ikaw, lahat ng mga bagay na yun, hindi mo pinapahalagahan. Walang kwenta na yun sa'yo. Kung ako bilang isang sponsor sa'yo din, nasasaktan ako dahil yung mga binibigay ko sa'yo ay hindi mo pinapahalagahan. Dahil kung pinapahalagahan mo, kinuha mo doon. Pero wala ka ng mukha na maihap doon, hindi mo talaga makuha-kuha yun. Dahil dyan ka lang naman malakas kumahol sa kampo ng mga wakwak. Pero pag doon ka sa Techram family, Manalastas family, wala kang boses doon. Dyan ka lang malakas. I-challenge kita. Maniniwala na ako sa katapangan mo kung haharap ka doon. I-challenge talaga kita. Yan lang.